Guys, dito tayo sa harap ng bahay. Grabing init. Sobra. Ito yung aking halaman, tigang na. Dito ako sa aking mga tanim. Mamaya na kita diligan kasi ano, init sobra. Ito guys, yung aking ano, yung dates. Yung ano ba, yung tamar. Ito maliit. Maliit pa lang siya. Maliit pa lang siyang puno guys. Dati pagdating ko dito, ano to siya, parang gubat. Ngayon ano na, <clears throat> luminis na. Kasi alam mo naman, sanay tayo sa ano, sa bundok. Mag-ano tayo. Sanay tayo sa bundok na mag-ano. Yan. Nagbunga na yung mga ano. Kahit maliit pa sila, bumubunga na guys. Kaya yan. Yung mga tanim ko, gabi-gabi lang ako binyag kasi ano, mainit sobra.